Message, sir.
A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Una, nandirito ang hinihintay natin na si Chief Minister Murad Ebrahim at kanyang kasamahan. Palakpakan natin. Siyempre, ang ating Commanding General natin dito na bantay sa kapayapaan dito sa ating lalawigan, si General Binluan. Palakpakan natin. Kasama rito si General Patrimonio. Palakpakan nyo. So, ating mga, wala kasi mga mayors, puro vice mayors ang nandirito ngayon. Nandyan si Vice Mayor Ayman Tan, nandyan si Vice Mayor Anton Burahan, si Vice Mayor Piping Halon, at itong si Councilor Den Salim, at saka si Councilor Chete Tan. So, siyempre, sa inyong lahat, mainit ang araw, sa inyong lahat, lalong-lalo na kayo mga biktima ng sunog sa tulay, sa Chinese Pier, at sa takot-takot. Again, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na nandirito ngayon si Chairman Murad. Siya ang Chief Minister natin para magbigay sa atin ng tulong. Although, matagal ko na ito inimbita si Chairman Murad. Matagal ko na siya inimbita pumunta rito sa Sulu. Sabi ko, Chief Minister, sana bisitahin mo naman kami dito sa Sulu. Hindi siya pumunta rito. Pero ngayon, may problema tayo. Nandirito na si Chief Minister Murad. So kung wala tayong problema, hindi siya magpunta. Pag may problema, sigurado nandiyan na si Chairman Murad. At dala niya, hindi ko na ma-memorize lahat ng mga pangalan nito. Marami. Si Chairman Iqbal lang kilala ko rito.
So, yan ang ano natin. Kaya pasalamat tayo. Pasalamat kami. Chief Minister, nandirito kayo sa panahon ng kahirapan. Nahihirapan ang iyong mga kapatid na dito na mga biktima ng sunog dito sa tatlong barangay, dito sa town ng Jolo. So, nakita namin ang mahirap naman na magdala ng lahat ng tao mo dito sa Sulu. Pero malaking pasasalamat namin kung yung magkagera doon sa bundok ay nagawa ninyo para lamang makuha ninyo ang kung paano kayo makatulong. At tingin ko mas madali naman pumunta dito sa Jolo na magdala ng tulong. Kaya malaking malaking pasasalamat namin sa iyo, Chief Minister Murad. So, di na ako magpahaba kasi magmi-meeting din tayo mamaya para sa kapakanan ng ating mga taong bayan dito. So, yan na kailangan suportahan natin. Suportahan natin si Chairman Murad. Ha? Okay na kaniyo? Bukun maladje pag okay niyo. Okay ra? Paladyoan niyo pa. Na okay, maraming salamat. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Okay, magsukul, Honorable Governor Abdul Sakur Tan, the Governor of the province of Sulu. Di na kita magpalugay. We will give the mic to our Honorable Chief Minister of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Chief Minister Al-Haj Murad Ibrahim, sir.
Thank you. Please. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Salatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maraming salamat sa very warm welcome na tinanggap namin sa inyo. Headed by our pinakamamahal natin na governor. Hindi ko na alam kung how many term na naging governor dito. <laughs> But he has been the governor, si Governor Datu Sakur Tan. Also our security mga security officers headed by General Benluan and General Patrimonio. So maraming salamat sa pagbigay ninyo sa amin ng pagkakataon na makakuan. So Ganon din sa mga local government na nandito. Unfortunately nga na nasabi ni Governor na yung mga mayors, karamihan sa kanila ay wala dito kasi merong nagkataon na merong Mayor's League na ginagawa doon sa Manila. So kaya hindi rin namin na-foresee na magkasabay dito. So, unang-una, ang basic concept natin dito sa programang Tabang, generally ito ay inilalapit natin yung gobyerno sa mga constituent. Kaya, insya Allah, ito'y gagawin namin regularly. Regularly na gagawin namin ito, mag-converge kami sa isang probinsya, isang city, then mag-extend kami ng tulong. Lahat ng mga ministers are obliged. Ministry na obliged sila na mag-extend ng tulong. Ganon din, hindi na ninyo kailangan mag-opisina doon sa BARMM kung mayroon kayong kailangan sa mga ministry, dahil nandito na ang mga ministry, may mga problema kayo, sabihin na ninyo sa kanila. So, ang dala namin ngayon dito ay hindi lang serbisyo, kundi pati yung opisina namin nandito na. So kaya nakikita ninyo na mayroon mga sign dito na lahat ng ministry ay mayroon. So, they will entertain you kung mayroon kayong mga problema sa kanila. So, gagawin natin ito the whole of Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nagsimula tayo sa government center sa Cotabato City. Then sumunod ay doon tayo sa Marawi. Sumunod sa Marawi, doon tayo sa Simunul. Then after Simunul, then sa north, yung bagong area ng BARMM na nasa North Cotabato, yung 63 barangay.
Ngayon, actually, ang schedule namin, kayo ang last. Yung Sulu ang last. Pero dahil yung nangyari na nagkaroon kayo ng maaaring sabihin natin na calamity, yung nasunugan kayo dito. So, immediately, nag-decide kami na the next Tabang will be in Jolo. Kaya ngayon ay nandito kami ngayon. Kasi gusto namin na ito yung kwan, ito yung, kasi nalibot na namin halos lahat ng probinsya. So, ang kwan namin is final stretch ay dito sa Sulu. Then babalik naman sa ibang area. So, mag-rotate ito sa lahat ng mga probinsya. Mag-rotate ito. Usually, ginagawa namin ito every month, one time. So, ngayon, today is March. So, April ay siguro ang magiging last ngayon ay yung Basilan at saka Lamitan Province. Kasi sila na ang hindi pa napuntahan. So, yun ngayon ang gusto natin na ilapit sa inyo yung gobyerno. Alam namin na karamihan sa inyo, lalo-lalo na yung maliliit na mga kababayan natin, mahirapan pumunta doon sa opisina, sa BARMM. Kasi malayo masyado yung Cotabato. Magsakay kayo ng lansa, magsakay kayo ng truck papunta doon. So kaya ngayon, inshallah sa susunod, maybe next con siguro, hindi lang natin gagawin isang araw. Siguro mga 2 o 3 araw in every kwan. Para ma-serve talaga natin yung problema ng mga kababayan natin. Dito kasi sa amin, alam niyo na galing kami sa revolutionary. More than 40 years, almost 50 years, we were in the revolution since 1968-69. Kasali na kami sa revolution. So, basically, wala kaming pinangarap nung sumali kami sa revolution, kundi magserbisyo sa mga tao.
Basically, it is service. Service to the people and service to Allah. So yun ang kuwan namin. So ngayon, alhamdulillah, binigyan tayo ng Allah na pagkakataon na hindi na ang serbisyo natin ay hindi na bilang rebelde, kundi bilang gobyerno na. Alhamdulillah. Maraming salamat sa pagsuporta ninyo. Inshallah, sa remaining term namin as interim, kasi ngayon na transition pa lang tayo, we are going to assure you na within this remaining term, i-maximize namin ang lahat ng magagawa naming serbisyo para sa inyong lahat at para sa ating pamayanan. So, mayroon akong prepared one dito. Basahin ko na lang, gaya ni Presidente kasi yung <laughs> nag-prepare, baka <laughs> one. So, anyway, Bismillahirrahmanirrahim. My courtesy to Honorable Abdul Sakur M. Tan, Provincial Governor, and Honorable Abdul Sakur Tan II, pero wala, nandun siya sa Manila ngayon. Provincial Governor, Jolo Sulu, and to our partners in the local government unit in Jolo Sulu. Honorable Kirkhar Estan, and to our dear colleagues in the Bangsamoro Transition Authority, to our dear friends, partners in peace and development, fellow Bangsamoro, isang magandang umaga po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa pagdalo ninyo ngayong araw. Ito po ang ikaapat na pagsasagawa ng Project Tabang o tulong sa Bangsamorong nangangailangan. Mula sa ating kick-off sa Cotabato City at Maguindanao, Marawi City at Lanao del Sur at sa mga kasunod na programa sa Bongao, Tawi-Tawi, Pikit North Cotabato, ay maging sa crisis sa Taal ay nakapaghatid na pa tayo ng samot-saring serbisyo sa mga kapatid nating Bangsamoro. Kaya naman po, kami ay nagagalak na dalhin ang inisyatibong ito sa bayan ng Jolo, lalo't pat nakaranas ang ilang kapatid dito ng hindi inaasahang sakuna, yung nangyaring sunog. Tulad nga po ng mga nakalipas nating pagsagawa ng proyekto, ito'y inasahan pa ng Project Tabang ang pagpapalapit ng Bangsamoro Gobyerno na iba't ibang serbisyo sa mga kababayan natin. We believe that one of the best ways to introduce the government to the people is bring it closer to them.
Hence this project. At ngayon pong mag-iisang taon na ang BARMM, ay nanais po naming mas makilala pa ng mga kapatid namin sa Sulu ang bagong pamahalaan at ang mga programa at polisiyang aming binabalangkas tungo sa isang mas maunlad na rehiyon. So yan ang ating adhikain. Mayroon po tayong isang programa na kaakibat nito, yung tinatawag na Ambag. Itong Ambag, magda-download kami sa mga hospitals sa all over. Sa ngayon ay nagkaroon na kami ng MOA ng mga more than 10 hospitals para yung mga patient na hindi kayang bayaran yung bill nila, magkuha lang ng certificate sa amin, then they will be able to pay their bills sa hospital. So gagawin din natin yan ito sa Jolo, inshallah, at sa mga neighboring areas. Actually, gusto rin namin sana na mag-MOA dito sa hospital sa Zamboanga, kaya lang parang hindi sila masyadong interesado. So siguro dito na lang tayo sa mga provinces na magkuhan. Nakita namin na isa sa malaking problema ng ating mga kababayan ay yung pagpapagamot. Maraming hindi nakapapaggamot dahil wala silang ibabayad sa kwan. Very expensive ang pagpagamot. So, ito yung nakita namin na pagkakataon na matulungan na kasi maraming pumupunta sa amin na humihingi ng tulong, sabi nila na ospital yung kwan namin ganito. Pero ang problema natin, hindi natin mabigyan ng cash kay wala namang kwan, allotment na para sa pangmigay sa mga tao na kwan, cash. So, yun ang kwan na i-download natin sa mga hospital para yung hospital na mismo ang magbigay sa kanila ng tulong sa kanila. So yan ang isang kwan. Actually, sa ngayon ay alam ninyo na transition pa tayo. Alam namin na maraming mga problema. Alam namin na maraming naapektuhan ng transition. Isa nang naapektuhan yung phasing out ng mga empleyado. Nakita namin na really we are very bad. Pero wala tayong magawa dahil yun ang provision ng law.
There will be phasing out, kuwan, pero kasi ang nangyari ay nagpalit tayo ng bagong gobyerno. So itong pagpalit natin ng bagong gobyerno, yung mga posisyon sa naunang gobyerno ay na-abolish. Mayroon tayong bagong mga posisyon ngayon. Although, nakita naman ninyo na nag-hire tayo na open sa lahat. Yung hiring natin through portal, wala nang kailangan recommendation. Hindi na rin kailangan pumunta kayo sa opisina para mag-submit ng application. You can already access the portal, mag-apply kayo. Once you are qualified, ina-assure namin kayo na maha-hire kayo sa trabaho, inshallah. So, wala ritong palakasan. Ito'y kung sino yung qualified, yun na talaga. Hindi na kailangan recommendation, hindi na niyo kailangan maghingi kay governor ng recommendation. Huwag nang mag-recommendation. Nandyan na, mag-file kayo as long as you are qualified. Kasi titingnan natin na we are trying to show na yung gobyerno natin, yung bureaucracy natin ay talagang marunong na bureaucracy. Kasi pagka ang nandyan ay hindi marunong, problema natin. Nakita namin ngayon, aminin namin sa inyo, kami, hindi kami masyadong mga marunong. Dahil revolutionary kami, bago lang kami sa gobyerno. Na, kuwan. Pero, as long as yung bureaucracy natin ay talagang marunong magpatakbo ng gobyerno, inshallah, tatakbo ang gobyerno ng maayos. So yan ang ating kuwan. Maraming medyo nasaktan, pero open naman kayo yung naalis na. Open naman kayo mag-apply uli. If you are qualified, then wala namang problema. Although, mayroong mga hindi na rin nag-a-apply dahil mas marami ang malaki ang separation package na natanggap nila, kung kaya ayaw na nilang mag-reapply. So, anyway, we are building our bureaucracy. Within this period, 3 years period, inshallah, we can assure mo na gagawin namin ang lahat na after the transition, the government will be in full swing na in the regional government. So, Siguro, as government officials, as public servant, una itong pagpunta ko rito sa inyo, pagbisita ko sa inyo. But inshallah, hindi lang ito una, magiging madalas na inshallah, nandito si Governor. Pupunta rin kami dito inshallah. Noong rebolusyonario ako, pumupunta ako dito pero nagtatago. Hindi ninyo alam kung saan ako nagtatago. Pero as a government official, first time ito. Although nandito rin ako yung kampanya ng plebisito, but I'm still not a government official. Ngayon lang ang kwan. And we hope to continue this. Inshallah, kasama ninyo kami, kasama ninyo kami sa ginhawa, kasama ninyo kami sa hirap. Marami pong salamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, shukran, our interim Chief Minister, Ahod Al Haj Murad Balawag Ibrahim. So the next is, tinatawagan natin ang secretariat na yung sa starting ng kanilang service, yung mga tulong o yung mga pinamimigay nila sa atin. So, kamu manga hambarayat atawa raayat sin Lupa' Tianggi, Lupa' Sug, awn dirihilan sin pakanya-pakanya ministry katu'niyu yan dira, all the way from the Cotabato, awn yan dirihilan katu'niyu, especially the fire victims, sin pakanya-pakanya ministry, amu in kuwan. So, in kamu manga beneficiaries, biya' na sin manga MAFAR kajinisan, yan da in manga tudjuhan niyu ra kuman sila, ha supaya in tatabangan nila mahasil sin kitaniyu. So, amu na tu in amu in last sin amu in program sin kita this morning. Then, i-continue na lang sin amu in pag-service atawa pagdihil sangsa' ha manga hambarayat sin Lupa' Sug. Magsukul. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
So, okay, yari in manga dirihilan katu' sin amu in pakaniya-pakaniya ministry. Dayn ha Bangsamoro Women Commission, sin BARMM, headed by Ma'am Bainon Karon. In dirihilan nila, awn ini biya' manga sasalamatahan tungud pa panya ba ka kusina. 600 kayman in taud yan. Awn da isab biya' manga bugas, dirihilan sin sila, 200 in 200 karut, then malong atawa biya' manga tadjung bang ba ini biya' katu', 200 in taud, the used clothes.
Navy, Air Force.
Okay. And also, we would like to thank sa mga nag-secure ng ating programa ngayon, doon sa mga Philippine Air Force, Philippine Army, the Philippine National Police, the Philippine Navy, magsarang-sukul kami atawa malaggu' in pagsarang-sukul namu' kaniyu sin amu in tiyabangan niyu kami nag-secure sin area. Okay, yung serbisyo ng ano, sabay-sabay na yan, puntahan niyo na lang sila. Yan ang mga tulong o darahan nila mari katu'. Yung mga tungkol sa consultation na ha kuwan, Ministry of Health, awn sila dental, awn sila biya' pag-Islam, di ha lawm ini, mari na hadja kamu sumud, yari ra asal sila sadja katu'niyu, amu in pagsangsa'. Damikkiyan, awn eye screening, awn da isab ini dirihilan, salamatahan, para ha manga sila amu in magpa-eye screening, awn ini biya' samin mata, di nutrition screening, awn immunization, awn siya micronutrient supplementation, unlimited distribution sin manga kaubat-ubatan. Yari diyara katu' sin Honorable Minister.